Nagdesisyon, nagpahayag ang uh, Pangulo ng Senado na si Tito Sotto na indefinitely suspended, indefinitely canceled. Sa madaling sabi pa, pinatay na po ng uh, Blue Ribbon ang pagdinig dito sa maanomalyang flood control funds, dito sa ma- maanomalyang flood control projects, dahil nando na nga po sa tarangkahan ng Malacanang, sa tarangkahan ng Palasyo, natutumbok na ang tanggapan ni Bongbong Marcos. Kanya nagkakandara pa ho sila na busalan ang katotohanan, patahimikin ang pagdinig, patayin ang pagdinig, at ito na nga ho, dahil uh, sumang-ayon yung mga tutat payaso sa Senado, nag-anunsyo ho si Tito Sotto na indefinitely postponed, indefinitely canceled. Nalalaman ko po itong personal sapagkat ganitong ganito rin po yung daang tinahak ng ating Korte Suprema. Nakakagalit mga Pilipino sapagkat harap-harapan na po tayong ginagawang mga mangmang.